Sigaw tayo! Evo! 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 Dito! Evo! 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 Alright, that's it. Dito! Dito! Kaya pumatay ako music. Sige ba? Yan. Dito, dito! Dito! Mas malakas dito. Isa pa. Dito, bawi! Mahina. Dito pinakamalakas. In one, two, three! Alright, game! Sino pinunta niyo dito? Sino pumunta para kay Team Katagumpay? Sino pumunta para kay Idol Moto? Sino pumunta para kay General Kamote? Sino pumunta para kay Jawo Motovlog? At syempre, pinunta natin dito. Ready na! Ready na! S M Iloilo! Isang wave muna tayo, isang wave! Simula tayo dito ha! Para sa bayan ng pagpasok ng Evo All-Star, simula dito! Wave in one, two, three, wave! Ayon! Alright! Ang ating Evo All-Star!
Saan mo na yan? Solid, di ba? Siyempre, sa Team Graphitee. Patay, walang pakialam tawagin kung sino pa man, basta na dapat alam mo ang quality. Solido ang gamit ko mula sa Team.
Magingay para kay Yes Sir, Sir Mel!
From Iloilo! Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Pinapanood, nakikita yan! Kaliwa! Jopay!
Ito na, sabay-sabay tayo, S M Iloilo!
Sa amin pa at di tayo mag-aaway-away.
Alis tayo sa dadalhin kita sa aming bahay, di tayo mag-aaway.
Godfather ng motorcycle! Ano ba? Scene dito sa Pilipinas, palakpakan natin! J-Mac Motovlog! Boss J-Mac ang isa
Yun, magandang magandang gabi, Iloilo City!
nagpatibok sa puso ng isang Moto one six. Palakpakan natin, Carlos Salonga!
Magandang gabi! Iloilo! Sino gusto ng Evo Helmet? Sa pagkanta at nagsisintunado sa kaba. Sabayan niyo ako! Meron pa dalang mga rosas, suot na may maong na kupas. At nariyan pa ang barkada nakaporma ng kabarong sa awiting na ibang mayroong luwang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako.
Yes, Evo All-Star, mag-ingay para kay Steph Cinco!
Gabi, Iloilo! Hello! Grabe, alam nyo kanina, galing kami doon sa parking ng S M. Sumakay kami sa Raptor. Tapos pabiyahe pa lang kami papunta dito. Ramdam na ramdam na namin yung pagmamahal nyo. Kaya maraming salamat po.